Hi guys, for today's video, kakain tayo ng waraqinab. At ito pala yung sausawan ko na pomegranate molasses sauce. Kakain na tayo. Sarap nito. Bet ko to. With movie. Ay, wait. Hi guys, for today's video, kakain tayo ng waraqinab. Laki na pala ng braso. Sarap nito guys. Ayan. Tikman natin. Favorite ko to. At ito naman ang sauce ko. Ang sauce na ito ay pomegranate molasses. Molasses. Sauce. Masarap ito. Tikman natin. Isa na yung kutsara ko. Ayun. With movie. Movie time. Maria Clara Ibarra.
Ang nagawa ng aking ama upang maging ang kanyang libingan at bangkay ay hindi binigyan ng paggalang at sinalaula pa. Kaya ulitin ko ang aking tinatanong, Padre. Anong nagawang kasalanan ng aking ama upang maging ang kanyang karapatan sa pagkakaroon ng disenteng libing ay pinagkait niyo pa sa kanya? Upang maging ang kanyang karapatan sa pagkakaroon ng disenteng libing ay pinagkait niyo pa sa kanya?
Santiago! Santiago! Oye, muchacha, nasaan ang mama mo? Tawagin mo ang mama mo. Santiago!
Potato.
Buenas tardes. Okay, Padre.
Suéltame!
Bakit po?
Sabi mo sa akin, hindi pa panahon sa Santiago si Ibarra. Ngayon malaman lamang ko, nandun ang impertinente yun. Binilog mo ang aking ulo para hindi kita pagalitan. Ha? Ang akala mo, marahil hindi ko malalaman ang katotohanan. Santiago, alam mo ba kung ano ang kaparusahan sa pagsisinungaling?
Patawad po, Padre. Patawad po. Ngunit hindi ko po pati napapanood si Crisostomo. Ang sabi po niya sa akin ay marami po siya naasikasuhin dito. Kaya tiwala loob ko na magbakasyon sa San Diego ang anak ko. Pero alam ko talaga na hindi siya mapapangako doon, Padre. Maniwala ka sa akin, Padre.
Pwes, naisang ka ng animal! Makikita niya. Malalaman niya kung anong kaya kong gawin.
Diyos mio, Diyos ko, patawarin niyo po ako sa pagsisinungaling ko. Patawarin niyo po rin ako, naipahamak ko si Crisostomo.
Tanggalin mo ang iyong kamay sa aking balikat.
Paumanhin po, Padre. Ngunit sagutin niyo muna ang aking mga katanungan. Anong ginawa niyo to sa kanyang libingan at bangkay?
Amigo, maagas esto. Huwag kang mag-ipon ng kaaway dito.
Ngunit wala akong ginagawang masama, Fidel. Nagtatanong lamang ako sa kanya. Ulitin ko, tanong ko, Padre. Anong kasamaan ang ginawa ng inyong kabanal-banalan sa aking ama?
Nagkakamali ka. Wala akong ginawa. Wala.
Anong wala? Samantalang nawawala ang kanyang mga labi sa sementeryo at sinasabing pinaanod sa ilog.
Kanyang bangkay. Anong kasalanan ang maaaring gawin ng isang tao upang ituring mo siyang mas mababa pa sa hayop? Nagkakamali ka. Hindi ako ang nag-utos. Okay. Sino? Ang pinalitan ko. Si Padre Damaso. Siya ang nagnais na paslakan ang bangkay ng patay.
Next.
Ngumiti ako sa'yo. Magkikita ito ng huli mo. At sino ka, Santiago, para magpasya sa buhay ni Maria Clara na hindi pa nagsasangguni sa akin?
Narito na tayo sa San Diego. Tama nga sinabi nila. Anong kasalanan? Parusahan ng herehe. Kaya pwede ba, tanggalin mo na ang iyong kamay sa aking balikat? Dahil nasasaktan na ako.
Tia. Hindi mo kami kaguluhan? Crisostomo?
Thank you guys. Thank you for watching for my videos.
Crisostomo?
Thank you. Bye. Enjoy for watching.